Isang mapagpalang araw po ang aming hatid sa inyo mula po dito sa Ambaking Pabo Farm. For today's video mga kapatid, marami pong nagtatanong, humihingi ng advice, lalo na po yung mga baguhan po sa larangan ng pagpapabo. Ano daw yung magandang patuka sa ating mga alagang pabo na makaliis po sila and then mataba po yung ating alagang pabo. So sa rektang sabi po mga kapatid, pag gusto po talaga nating tumaba yung ating mga alagang pabo, organic kumpara sa commercial food, mas mataba po talaga yung commercial food yung ating pakain sa ating mga alagang pabo. Mingaw, andun sa kabila. Pero ganun pa man, ang ginagawa ko dito is lalo na yung mga panglitson na pabo lang po talaga yung massive na pinaparami ko. So dito ako sa semi-organic na mga pagkain. Maganda po i-mix natin yung commercial feeds at saka organic na pagkain. Pero sa akin, bibihira na lang akong gumagamit ng commercial feeds sa aking mga patabang mga alagang pabo. Siguro, kung sakali malapit-lapit na yung December, <laughs> ayun. So tumitira tayo ng ganong mga pamamaraan. Ang sa ganon, mabigat, malaman. Ayun, imimix natin yung commercial feeds at saka yung semi-organic. As of now, ipapakita ko po sa inyo ito mga kapatid, lalo na po talaga sa mga baguhan, nang sa ganon is makakuha po kayo ng idea. So, nakadepende po ito sa ating lokasyon, mga availability sangkap mga kapatid. Dati nagsimula po ako sa mga saging, kangkong, kumukuha po ako ng kumpay doon po sa lamak na area, yung matubig na area, marami kasing kangkong. Pero sa katagalan, may mga aspeto kasi na hindi po angkop sa ating lugar, kagaya dito po sa akin, kung nakikita nyo, nabubuhay ito, mga tanim. Ayan, pero nabuhay po yan sa pamamagitan ng dilig. Kasi once summertime dito sa amin, namamatay po yung mga halaman, mga damo. Dahil kung ating titingnan, litaw kasi yung mga bato dito mga kapatid. Tapos pag tag-init, sobrang init talaga. Kumbaga manipis po yung lupa. Makakasurvive lang yung mga halaman kung sobrang tayog na nila o mga malalaki na po. Kaya hindi masyadong applicable sa akin yung Madre de Agua. Kasi nga kailangan silang diligan, diligan hanggang sa tumayog na po talaga. So ayun, nag-isip ako ng mga paraan mga kapatid. Pag andito ka na po talaga sa field ng pagpapabo is may mga bagay talaga na kusang papasok po sa ating mga isip eh. Paiba-iba talaga yung mga patuka ko sa kanila mga kapatid. Nung nakaraang taon, iba. Ngayon, iba.
Kasi ito po, ipapakita ko po sa inyo sa ngayon. Sa ngayon. Pero hindi ito nung nakaraang mga panahon. Ngayon, ito na po yung mga patuka ko sa kanila. Nasaan na yun? Ito. Ito, sapal po ito ng taho mga kapatid. Ayan. So, sa kalaunan po, nakakuha na po ako ng source na mayroon na po akong sapal ng taho. So, masasabi ko sa ngayon na existing na po talaga ito. Kasi nga, yung pagawaan ng isang pagawaan ng taho is naging suki ko na po sa kalaunan. And then, itong kulay blue, reject po ito, mga ritaso sa production ng meatloaf. Yung mga meatloaf, mga baboy na ginagawang tawag dito, ham. So, ganun. Sa isang linggo, nakakuha po ako ng ganyan. Yung kulay blue, tapos yung kulay white sa likod. So, dalawang araw na po yung konsumo ng aking mga alagang pabo. Tapos, existing na po itong mga gulay. Ayan. Gulay, mga prutas. So, ayan na po yung aking mga patuka sa kanila. Ayun nga, sinasabi ko dati, nangunguha ako ng mga kangkong, kumpay. Yun po yung aking ginigiling. Umabot pa nga sa punto yung mga lettuce, sa mga lettuce na water lettuce. Yung sa mga maliliit na isda, yung ginagawang parang halaman sa naka-float sa itaas ng tubig. Yun, pinapakain ko po yan dati mga kapatid. Azolla, ayun, nagpapakain din ako niyan dati. Pero ayun nga, may mga pagbabago kasi eh. Kumbaga, ano yung mga pinakamabilis at madali po sa atin sa kasalukuyan. So sa ngayon, ito po yung nakikita kong pinakamabilis dahil kukunin ko na lang ito doon sa public market eh. Naka-ready na ito. Kumbaga, hahakutin ko na lamang po. So yan mga kapatid, makakagawa na po ako niyan ng mga superfood sa pamamagitan niyan. Sa ngayon, wala akong sapal ng niyog. Kasi hindi po araw-araw, minsan sa isang linggo, 4 or 3 bisis lamang po nagluluto ng bibingka yung aking pinagkukunan. So, kaya, ayun. Sa pamamagitan niya, nakagawa po ako ng superfood kasi nga pinaghalo-halo ko na po yan. Yung mga kangkong, Chinese kangkong, mga puno ng Chinese kangkong, mga prutas, halo-halo na po talaga yan mga kapatid. Sa ngayon nga, mayroon na namang bagong pumasok sa aking isip. Pero ongoing pa naman, inaalam ko pa kung paano. Marami kasi ako doon sa pinagkukunan ko ng mga gulay, marami na kasi akong nakilala at naging kaibigan doon eh. Sobrang dami rin ng mga buto-buto ng isda, mga lamang loob ng isda, hasang.
Sa ngayon, yung pinapakain ko niyan is yung dito naglalagay rin ako, yung iba kumakain naman sila ng parang kinilaw <laughs> na mga lamang loob, yung ibang alaga kong pabo. Pero sa ngayon talaga is yung po mga pato. Yun, sobrang lakas silang kumain ng pato. Iniisip ko lamang po kung paano na mas magamit ko pa yan sa aking pag-aalaga ng pabo. Ongoing pa po yung pamamaraan na ginagawa ko dahil nakikita ko parang sayang lang yun, parang sayang lang yan eh, kasi andun na ako sa market eh, nagdadala na ako ng ganito, yung mga gulay, mga prutas. So idinagdag ko na lang ito. Pero ayun nga, bago pa lang, kasi simula ko pa lang pong mag-isip kung paano. At ayan po mga kapatid, sana po nakabigay po ito ng kaunting impormasyon sa inyo. Siguro, posible po nang nabanggit ko po ang mga ingredients na ito, sasabihin nyo, napakaganda sa pwesto ni Eric Ambaking kasi ayun, malapit lang siya sa pinagkukunan niya ng mga ganitong sangkap. Dati ganyan rin yung naisip ko eh. Pero sa kalaunan, nasabi ko sa aking sarili is nakadepende talaga yan sa location. So, ayun, dati, nang may makita akong mga nag-aalaga ng pabo, sobrang dami ng mga Madre de Agua nila, Azula. So, ayun, ang ganda ng kanilang location, ang ganda ng kanilang pagkakataon sa kalagayan nila ngayon dahil marami po silang Madre de Agua, mga dahon-dahon. Kaya't ginaya ko po, pero hindi po masyadong applicable dito sa amin eh. Kasi kailangan pang alagaan masyado sa time ng tag-araw, dilig ng dilig eh. So, time consuming na rin. At hindi ko inisip ito dati. Kusa lang itong dumating. So, idea po ito sa inyo mga kapatid na kumbaga, isipin niyo lamang po kung ano po yung mga available na sangkap dyan sa inyo. Baka maraming saging, puno ng saging, puno ng Madre de Agua. So, napakalaking bagay na po yan mga kapatid. Baka mura lang sa inyo yung mga darak. Dito sa amin, sobrang mahal eh. Kaya para-paraan lang po talaga yan mga kapatid nang sa gadon is makaproduce po tayo ng patuka ng ating mga alagang pabo. Dahil sa patuka po talaga nagkakatalo yung ating pag-aalaga ng mga pabo. Ayan. Dahil rektang sabi po mga kapatid, pag purong feeds lamang po yung pakain ng atin, at kung purong feeds po yung pakain natin sa ating mga alagang pabo, sa kalaunan po, posible po talaga na wala po tayong masyadong malaking profit o ginansya. Dahil sobrang mahal na po ngayon ng mga feeds na ating nabibili sa market. So sa akin, yun po yung aking paraan.
Sobrang dami ng hinog ng <coughs> mulberry, mga kapatid, oh. Oh. So, maganda rin magtanim, mga kapatid, kaya lang depende lang talaga sa area. Dahil kung kagaya dito sa akin na kailangan alagaan talaga sa panahon ng tag-init, mahirap din eh. Pero ganun pa man, tiyaga-tiyaga lang talaga. Nasa goal naman natin yan eh kung ano po yung ating dapat gawin. So sana po nakabigay po ito ng kaunting impormasyon, mga kapatid, doon po sa mga nagsisimula at baguhan pa lamang po sa pag-aalaga ng pabo. Yung mga nabanggit ko po, mga kapatid, is mga alternatibong pakain po yun na pwede natin gamitin para ipakain sa ating mga alagang pabo. Nasa likod yung iba, andun. Yung mga breeder ko po andun sa likod. Ayan naman po, salamat po sa Diyos.